At sa Pilipinas, dahil wala tayong ganito, diesel lang yung pinapanghugas ko ng bearing. Ayan, kitang-kita nyo mga boss, perfect yung pagka... Hey, what's up mga boss, magandang araw sa lahat. So yun, magre-repack tayo ng bearing dito sa Japan. At paano ba kami mag-repack ng cone and roller bearing ng truck at kung ano yung mga ginagamit namin at mga paraan dito. So ang pinakaunang step is pupunasan namin yung bearing para matanggal natin yung lumang grasa sa labas. At yan, tapos na ito mga boss. Ayan, clear na. At punta naman tayo dito sa ginagamit namin. So grease charger ang tawag dito mga boss. So may laman tong grasa sa ilalim at ipapump mo para magkaroon ng grasa yung bearing. At sa paglagay naman dito sa ating roller bearing, ayan, so yung maliit na side doon sa ilalim at itong malaking side is doon sa ibabaw. Dahil kapag binaliktad mo yan, hindi papasok yung grasa. At pag nailagay mo na yung bearing, ilalagay mo na tong cover handle niya. At siyempre ipapump natin to manually para umakyat yung grasa. At observe nyo mabuti mga boss, lumabas na yung lumang grasa dahil sa pagpump natin, pinupwersa yung bagong grasa at siya yung tutulak sa lumang grasa para lumabas. Dapat palabasin nyo ng husto to make sure na bagong grasa na lahat. At sa Pilipinas, dahil wala tayong ganito, diesel lang yung pinapanghugas ko ng bearing. Ayan, kitang-kita nyo mga boss, perfect yung pagkabunot natin dahil dumikit lahat. At ang gagawin natin mga boss, i-scrape natin to gamit tong knife. Yan, napaka-satisfying mga boss. Tanggalin lang natin at ilagay dito. So siniseparate namin yung lumang grasa dahil minsan may pumupunta dito na hapon at hinihingi itong mga lumang grasa para gamitin sa agricultural equipments. At ang next natin gagawin is kukunin na natin tong roller bearing. Ay alangan naman ipabilin ra diha. So gamit yung knife, tuyok-tuyukin lang natin dyan para maiwan yung grasa sa gitna. At pagkatapos mga boss, lalagyan na natin ng grasa yung labas. So lalagyan na natin, i-balance lang natin mga boss para lang tayo nagpapalaman dito. Kumbaga saktong coating lang ng grasa. At dito naman sa kanyang center grease, tatanggalin natin tong ibabaw na layer dahil kung sakto sa maintenance naman yung sasakyan, yung ibabaw lang ang umiitim dyan gaya nito. Ayan, makikita nyo mga boss. So yung part na yan ang kinukuha namin at papalitan namin yan ng bagong layer ng grasa. At kung magtatanong kayo mga boss kung ano ba ang purpose itong grasa na sa gitna. So base sa naintindihan ko dito mga boss, ito yung nagmi-maintain ng lubrication ng ating mga bearing para hindi siya mag-exit doon sa ating mga roller dahil pinipigilan ng layer na to na mawala ng lubrication ng ating bearing during sa mga high temperature. At matapos natin tanggalin yung maduming grasa mga boss, ito na yung resulta. So wala na yung maitim, so goods na to mga boss. At ang next natin gagawin ay magpapalaman na tayo ng bagong grasa. Ayan. At kung umabot ka sa video na to, paki-comment down below kung ano masasabi mo sa mga paraan ng mga Japanese dito sa shop namin sa proper maintenance ng mga sasakyan from small cars up to trucks. At kung magtatanong kayo kung anong grasa yung gagamitin dito, so pwedeng pwede dito ang all-purpose grease. At syempre mas maganda yung high temp na grasa kung marami kang pera. Dahil at the end, nagkakatalo lang yan sa proper intervals of maintenance. So patapos na tayo dito mga boss, kung makikita ninyo, nalagyan na natin ng layer ng grasa. So huwag nyo namang pasobrahan dahil sasabit yan doon sa ating differential output housing. At yan mga boss, tapos na tayong magpalaman. So thanks for watching. God bless a lot. See you at the next video.